Guys, meron tayo dito na tukmem sa amin na Ilocano o Bennek o Tulya. Ewan ko kung anong tawag ninyo sa inyo ito. Ngayon, gagawa tayo ng inasinang tulya. Ito ang ating gagamitin. Ayan. Siyempre, hugasan muna natin. Nahugasan na yan, pero kanina, pero uulitin ko ulit. Ayan po. Uh, uulitin ko lang pero nahugasan na ito kanina. So, we need to wash it again. Kaninang umaga ko ito nilinisan. Tapos, tinabi ko. Ito na yan guys. Ito. Ito yung uh, uh, lalagyan natin ng asin. O ilagay natin dito sa garapon. Gamit ng garapon. So, two days natin ulamin. Ito naman yung uulamin namin na pang dinner. Okay guys, ito yung isa. Uh, hinati ko na ito ang ulam namin ngayon. Tapos, tabi ko muna dyan. Ito naman yung ating gagawin. Lalagyan ko ng asin. Preserve for two days and then mauulam na. Ayan guys, gagamit tayo ng luya para ihalo natin. Siyempre, kaskasin natin ang kanyang balat. Ayan, kaskasin natin yan para mas maganda. Ayan. Hindi madali ang magkaskas ng balat. Ayan. Tapos, meron pa dito. Ayan. Maka, napakahirap. Dito sa May ano niya. Kailangan, ayan. Kunti lang. Ayan. Ah, mahirap din pala. Pero, pag nagawa ito, masarap. Yun. Hindi naman kailangan na no, tanggal lahat ang kanyang balat. Kasi, pitpitin naman natin ito. Ayan guys, lagyan natin ng asin sa dalawa. Ayan.
Sige pa ya.
Ayan, isa pa. Ayan. Tapos, ilagay na natin ang luya. Ayan, dami. Yummy, yummy. Napakasimple lang to. Ayan. Ihalo na natin ang luya.
Ngayon lang pa sa asin na.
O, nayunak pa'y kano. Ayan. Sabi ni nanay, oh, stun.
Ito.
Oh, tama na daw yan. Sabi ni nanay, dagdagan ko ng sabaw.
Sarap muna.
<laughs> No, joke. Tapos ito na yung gagamitin ko. Wal, ay yung pinag, pinag ubusan namin ng kape. Yan. Lagay natin ngayon guys dito sa loob. <clears throat> Yan, after two days siguro to. Yan na. Diba napakasimple? Hindi na yan lulutuin. Asin lang. Ayan. Yun. Ganyan lang kabilis. Yan na mga guys. Yan ang luya. Kaming mga Ilocano. Ewan ko lang sa ibang Ilocano kung ginagawa ninyo ito. Ang inasinan na tulya. Lo. Sandali. Di yata.
Yan. Yan na mga kaibigan. Naluto na. Ay, hindi na pala naluto. Tatakpan lang ito. After two days, pwede na natin uulamin. Ayan, nakita nyo guys. Ang tawag namin dito ay, hindi nyo kasi makikita kasi may, may ano itong ginamit ko yung kuwan ng Nescafe. Yan. Maya tanggalin natin. Ayan guys. Tinanggal ko na yung, yung nakatakip na logo ng Nescafe. Kaya yan.
Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and press the bell button para lagi kayo updated sa aking susunod na video. Thank you. Bye-bye.